Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ayon sa balita ng D O J, Timor-Leste granted the Philippines request for the extradition of Negros Oriental Representative Arnulfo Teves. Panalo na, yan ang pakiramdam ng D O J at hinihintay na lamang ang pagbabalik ni Teves dito sa Pilipinas para harapin ang kaso na isinampa sa kanya kaugnay sa pagkamatay nitong si Governor Roel Degamo ng Negros Oriental noong taong twenty twenty-three. Ito kasi si Teves ay ayaw bumalik sa Pilipinas dahil di umano sa pagbabanta sa kanyang buhay, kaugnay nga sa kasong ibinibintang sa kanya ang pagpatay sa nasabing gobernador. Si Teves ay nasabing nadetine sa Timor-Leste noong March twenty twenty-four dahil nga ang pangalan niya ay nasa Interpol Red List. Pero mapapauwi nga ba agad itong si Teves? Mukhang matatagalan pa ito dahil ayon kay Attorney Topacio ay hindi pa tapos ang laban. Not so fast, Mister Clavano. You have not won, not by a long shot. Yan ang sabi ni Attorney Topacio. Dahil iaapila pa nga raw nila itong desisyon ng Court of Appeals ng Timor-Leste. At meron pa silang inaabangan desisyon. Ito ay patungkol sa kanilang application for political asylum. Sinabi pa nga na kahit man ma-extradite itong si Teves, eh kailangan pang iharap ito sa Manila Court. At doon, of course, ay magkakaroon ng hearing. So ano pa ang idinagdag ni Attorney Topacio? And even if you bring Mister Teves back, you will still have to prove him guilty in the face of recantations by all witnesses previously against him who were tortured and intimidated
Uh, there was uh, a uh, portent of things to come last uh, hearing na may lima pang magre-recant ngayong araw na ito. Kung matutuloy po yan, wala na pong testigo ang uh, complainants against Congressman Teves. Ano rin dapat silang at testimonya laban doon sa mga sampung nag, uh, nag-statement na umamin and thereafter nag-recant. Ngayon, kung may circumstantial evidence sila, as we know, uh, without testimonial evidence directly linking Congressman Teves, without uh, the confession, ay mahina po ang kaso.
into testifying falsely against him. Aba, eh pinaparatangan pala nitong si Teves yung mga naging witness laban sa kanya pero nag-recant na nga dahil di umano sila ay na-torture at inintimidate para magsalita laban sa kanya.
Ito pong mga recantation na to ay nagpapatunay lamang sa aming sinasabi noong umpisa pa lamang ng criminal investigation na ito na ang mga hinuhuli nila na hindi nga malaman kung talagang participant dito sa krimen o hindi, ay tinatakot, ha, sinasaktan, ha, binabantaan kung ano-anong hinihimok. This is witness tampering and subornation of perjury. Yung isa nga po, si Hannah May Sumerano ay dumulog na through her lawyer sa Commission on Human Rights at nagreklamo.
Kapag kasi tinanong si Attorney Topacio kung ano ba ang laban nila patungkol dito sa extradition case, sinasabi niya na inilalaban nila na dapat na hindi ma-extradite itong si Teves dahil nga ang kaso isinampa rito ay may penalty ng life imprisonment. E ano ba ang sabi sa batas ng Timor-Leste? Ito nga yung sinasabi ng batas ng Timor-Leste patungkol sa extradition and expulsion. Number one, extradition shall only take place following a court decision. Ibig sabihin, dapat ito ay ihaharap muna at didinggin ng korte at dapat na may desisyon ang korte ng Timor-Leste. Number two, extradition on political grounds is prohibited. Tandaan natin, madalas na sinasabi ni Attorney Topacio na yung pagsasampa ng kaso laban kay Teves ay political persecution lamang. Bakit niya sinabing political persecution? Ilang araw nga lamang daw nung pinatay itong si Governor Roel Degamo, eh tinuturo na agad itong si Arnulfo Teves. At kahit daw nag-recant na ang lahat ng witnesses pabor dito kay Teves, ay inignore lamang daw ng gobyerno. At itinuloy pa rin ang kaso laban kay Arnulfo Teves. At maliban dyan, maski na ang Congress ay inexpel itong si Teves bilang representative ng Negros Oriental. At ito daw ay walang due process. Hindi nga rin ba siya ay nadeklarang terorista? At maliban dyan, sinabi ni Attorney Topacio na kahit na ang P N P sinabing may mga threats daw sa buhay nitong si Arnulfo Teves, kaya nga daw hindi bumabalik ng Pilipinas. So marami daw mga bagay-bagay at ebidensya na maipapakita na ang pagpaprosecute kay Teves ay hindi in a normal situation or condition, kundi talagang persecution. Number three, extradition in respect of offenses punishable under the law of the requesting state by death penalty or life imprisonment, or whenever there are grounds to assume that the person to be extradited may be subjected to torture and inhuman, degrading, and cruel treatment shall not be permitted. So ito ang nilalaban nila Attorney Topacio dahil daw yung kasong isinampa kay Teves ay may kaakibat na penalty na life imprisonment. So doon sila bumabase na dapat daw ay hindi ma-extradite dahil nga ang kasong kinakaharap ni Teves sa Pilipinas ay maaari siyang maparusahan ng life imprisonment dahil nga ito ay patungkol sa pagpatay, murder ni Governor Roel Degamo. Number four, an East Timorese national shall not be expelled or expatriated from the national territory. Ito ay hindi na applicable sa kaso ni Arnulfo Teves.
Ang dami palang kinakaharap na kaso nitong si Teves. ten counts of murder, twelve counts of frustrated murder, four counts of attempted murder na ngayon ay pending sa Manila Regional Trial Court, Branch fifty-one. Ito ay patungkol doon sa March four, twenty twenty-three shootings na naganap nga dito sa Pamplona, Negros Oriental. Ito ay sinasabi nating pagpatay. Nakasama nga itong si Governor Roel Degamo. Siyempre, kinabahala din ng D O J nang si Arnie Teves ay malagay lang sa house arrest. Matatandaan natin na ang balita noong June twelve, itong si Teves ay inilagay under house arrest ng Court of Appeals ng Dili. Ito ang kapital ng Timor-Leste, habang naghihintay sila dito sa extradition proceedings.
Former Congressman Arnolfo Teves is currently under house arrest in Timor-Leste, according to the Department of Justice. Citing the Timor-Leste Prosecutor General, Justice Undersecretary Raul Vasquez says Teves is currently under house arrest and is under the control of police authorities. Meanwhile, Attorney Ferdinand Topacio says the Timor-Leste court has allowed the former lawmaker to be placed under house arrest.
Ngayon, di kinuha siya right after the release from Becora Prison from preventive detention. Uh, nakita after one hearing na hindi ganun kataas ang uh, flight risk ni uh, Congressman Teves na uh, dapat nasa jail siya o kahit sa holding area ng uh, Polisya Nacional de uh, Timor-Leste, pinayagan na lang siyang uh, nasa bahay under guard ng uh, P N T L. So yun po ang nangyari.
Habang naghihintay sila dito sa extradition proceedings. Pero sabi naman ng gobyerno ng Timor-Leste, the government will remain close oversight of the situation to ensure that all procedures are both valid and appropriate. At kahit inilagay sa house arrest itong si Teves, siya ay deprived pa rin ng kanyang liberty habang ang extradition ay dinidinig sa korte. Kaya ang sabi naman ni Undersecretary Raul Vasquez, regardless of whether he is in custody, rearrested, or on house arrest, he is under the control of the police authorities. Simply put, he is deprived of liberty. Pero syempre, ano ba ang tugon dyan ni Attorney Topacio? Teves is no longer in jail. Pero sabi naman ng Court of Appeals ng Timor-Leste, makukonsidera pa rin si Teves na flight risk, kaya siya ay nananatiling isa na sa ilalim sa house arrest. Pero noong June twenty-three, twenty twenty-four, kinumpirma nga ng D O J na itong si Teves pinakawala na rin at tatapos ang house arrest. Dahil ayon sa batas ng Timor-Leste, Timorese authorities can only restrict individuals for a maximum of ninety days. Kaya syempre, parang lahat na nagiging order ng Court of Appeals ng Timor-Leste ay pumapabor dito kay Teves.
Medyo nakakakaba yun, hindi ba? Pero ang sabi ng D O J ay nananatili silang tiwala sa justice system ng Timor-Leste. At ang sabi pa nga nila, the court has also notified land, sea, and air border authorities to keep Teves within Dili, and all of the Teves documents are still in the possession of security forces. So hindi siya basta-basta makakaalis ng Timor-Leste kahit siya ay hindi na nasa ilalim ng house arrest. Eh dahil nga lumagpas yung ninety days, hindi na talaga nila maikukulong pa o mahahawakan pa itong si Teves. Kaya kailangan na siyang palayain. Pero still, meron silang commitment na hindi nila palalabasin si Teves ng Dili. Pero ito nga, nagulat na lamang tayo, nitong June twenty-seven, twenty twenty-four, ay sinabing nag-grant ang request ng Pilipinas para sa extradition nitong si Arnie Teves. Pero, katulad ng sinabi nga ni Attorney Topacio, hindi pa tapos ang laban dahil iaapila pa nila ang desisyon ng Court of Appeals. At meron pa silang inaasahan itong application nila for political asylum. So, tignan na lamang natin ang susunod na mangyayari dito. Dahil sabi nga natin, karapatan naman ni Teves na magsampa ng apila sa mga desisyon na sa tingin nila ay hindi tama at hindi naaayon sa batas ng Timor-Leste. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.